Nagsalita na nga itong si Anthony Davis matapos nga siyang i-trade ng L A Lakers for Luka Doncic. Pero bago yun mga idol, pag-usapan muna rin natin ang isa pang player na na-trade na si De'Aaron Fox. And actually, napakabilis ni Fox mga idol. Saktong-sakto nga sa kanyang nickname at ngayon ay nasa San Antonio na agad siya. Not even twenty-four hours after ng official trade, abay itong si Fox ay nandito na sa lugar ng San Antonio Spurs. At hindi lamang yan mga idol, natapos na rin ang kanyang photoshoot dito nga sa kanyang bagong uniform, naka-Spurs jersey na agad. Ito nga si Fox at ang isusuot niya ngang numero ay number four. So definitely eh, masasabi natin na excited na itong si De'Aaron Fox na maglaro para nga sa San Antonio Spurs. And actually sinabi niya nga na itong Spurs ang team na gusto niyang puntahan kung sakaling matrade siya. At ang kanyang wish ay tinupad naman ng Sacramento. At ngayon ay atin nga pag-usapan itong si Anthony Davis at ang kanyang naging mensahe after the trade. And well, actually ngayon ay papalipad niya nga sila papunta sa kanilang bagong team at nilabas nga ito officially ng Dallas Mavericks Twitter account. Ito, panoorin natin.
Mavs fans, your boy A D here with Max.
What's up? It's Max Christie.
Hey man, we excited to be a part of the organization, be a part of the team.
Yes, sir.
We're gonna do something special with y'all, man.
We're gonna win a lot of games. We're excited.
A lot of games. We're excited and you know, we can't wait to get on the floor, you know, support the team and do what we do best.
Yes, sir. Go Mavs.
Go Mavs.
May nagva-viral kasi ngayon mga idol na video clip ni Anthony Davis na nasa Dallas. And actually this is an old clip from years ago na ito. At ang kasama dito ni A D ay ang security guard ng Los Angeles Lakers ng kanilang mga players. Marami ngang napeke dito sa video clip na ito mga idol, tapos samahan pa na parang malungkot itong si Anthony Davis kaya naman maraming napaniwala. Pero mga idol, this is an old video clip ni Anthony Davis nung nasa team pa siya ng Lakers from years ago. And actually itong si A D pati na nga rin itong si Max Christie ay hindi pa nga pupunta dito sa lugar ng Dallas. Wala pa sila sa Dallas at ang punta nga nila ay dito nga sa Philadelphia nang dahil may road game itong ang team ng Dallas Mavericks. At actually, ang lapag pa nga nitong dalawang bagong Lakers players sa bagong lugar nila na Dallas ay doon pa sa home game nila laban nga sa Houston Rockets sa February nine. Sa linggo pa nga sila dadating sa Dallas. Pero after the trade nga mga idol, ay nagsalita na rin itong dalawang Lakers player. Si Max Christie unay nagpasalamat nga sa opportunity na ibinigay sa kanya ng team ng L A Lakers at talagang grateful nga siya sa mga taon na nilaro niya para nga dito sa Lakers. At ganun din naman itong si Anthony Davis, nagsalita na rin siya after the trade kung saan talaga nga namang nirecap ni Anthony Davis ang kanyang naging matagal na panahon din na paglalaro sa L A Lakers at nagdala nga sila ng championship dito na hindi niya nga daw talaga makakalimutan ito.
At dito rin ay sinabi ni A D na naiintindihan niya nga daw itong move na ito ng L A Lakers. The business of basketball is just business, just like any other businesses. So mukha ngang nasaktan si A D pero at the end of the day ay naiintindihan niya kung bakit nga ginawa ito ng L A Lakers. Kumbaga, no hard feelings para nga kay Anthony Davis after na i-trade away nga siya nitong organisasyon ng L A Lakers. Sabi niya pa dito, L A will always have a special place in my heart. So natapos na nga mga idol ang L A Lakers story nato ni Anthony Davis at ngayon new chapter naman siya dito sa team ng Dallas Mavericks.